Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajhar bid-da'wati ila al-islami fi majami'il musyrikina wa nawadihim. So hindi lang paulit-ulit, hindi na naging paulit-ulit yung da'wa niya sa Banu Hashim. Isang beses niya lang sila tinipon. At yung pangkalahatan ng Quraysh, isang beses lang din niya yung ginawa. At nagda'wa na siya sa iba't ibang mga grupo ng mga tao sa kanilang mga pagtitipon at kani-kanilang mga kumbaga tinatambayan. So dun siya nagpupunta. Yatlu alaihim kitab Allah. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binabasa niya sa kanila, nire-recite niya sa kanila ang aklat ni Allah. Ganun siya magda'wa. Okay, hindi Mateo, Lucas, o ano paman. Hindi kapintasan sa sinumang daiya o mangangaral ng Islam na wala siyang alam na bersikulo sa Bible. Ang daiya na may kapintasan, yung hindi niya magawa yung da'wa, kumbaga, na kahit may isang aya man lang. May mga mangangaral ng Islam, may sinisingit nga ng aya, mali-mali pa. At iba't iba pang, yun ang kapintas-pintas na da'wa. Hindi yung porke wala kang sinambit na bersikulo ng Biblia, sasabihin ng tao, hindi ka na nagda'wa. Akala nila hindi ka nagda'wa kasi hindi ka nagsabi ng bersikulo ng Biblia. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangaral sa kufar ng Quraysh, nangaral sa mga Arabo, pagano man, Kristiyano man o Hudyo, gamit ang Quran. Walang naiulat na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbanggit ng Mateo o Lucas o ano pa man. Nagdada'wa siya sa pamagitan ng aklat ni Allah. O ngayon, kakatwiran na naman ng mga sugapa sa Bible. Eh, hindi naman nila alam yung hindi nila kilala yung aklat ni Allah, hindi nila kinikilala na salita ni Allah. Marami silang katwiran eh. Pero ang totoo niyan, hindi nila kailangang paniwalaan agad na salita yan ni Allah. Kasi kapag narinig nila yan at na-appreciate nila yung hikmah, yung wisdom na naroon sa salita ni Allah, edi magugustuhan nila yung salita ni Allah at maaaring magmumuslim sila. Okay? Yun ang dahilan kung bakit effective pa rin ang pagdada'wa sa pamagitan ng Quran lang. Kahit Quran lang, wala kang sasabihin na Mateo, Lucas, o ano pa man, effective pa rin. Actually, mas malapit nga yun sa Sunnah. Mas malapit yun sa Sunnah. Ngayon, kung magbabanggit ka ng tungkol sa nababanggit sa Biblia, pwede naman, wala nang pagbabawal, hindi pinagbabawal. Sabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wahadithu an bani Israila wala haraj."
Mag-narrate kayo o magpahayag kayo tungkol sa mga aral ng angkan ng Israel at walang problema rito. Walang problema. Pero wala tukaddibu, wala tusaddiku. Huwag ninyo itong pasisinungalingan at huwag ninyo naman itong patototohanan na ibig sabihin gagawin na ninyong batayan sa inyong relihiyon. Kumbaga ano lang siya, secondary evidence, di ba? O halimbawa sa atin, bawal yung baboy. O, pinaliwanag na natin, binanggit sa Quran, ganito. Tapos, actually, sabi nga sa Biblia, ganito eh. O di pwede yun. Pero ang ginawa mo ng pangunahing batayan, Bible, tatanungin ka ng Christian, bakit sa inyo mga Muslim bawal yung baboy? Ikaw naman, Bible agad. Hindi tayo nagbabase ng ating relihiyon sa Biblia. Kaya mainam na masanay yung tao na Quran ang kanyang ipinangangaral unang-una. At syempre yung Sunnah. At kung kinakailangan, hindi magbanggit siya tungkol sa Biblia mula sa Biblia, walang problema. Pero huwag niyo itong gagawing relihiyon niya. Huwag niyo itong gagawing relihiyon niya.